Hmm. Ayan, na. So, ayan. ayan na sir, ano na, paano ba ito mag-down? Just <laughs> one. Ay, ano mga para dito sa baba? Ah, ilalagay dito po sa password? And, uh, sa password okay, uh, na. Sa kanya naman, Ayan. payment reference number, uh, Sa akin kasi. Pag yung mga Ay. makuhulog voluntary, self-employed sila lang yung nagkakulog sa kanila. Pwede kasi bayaran yun. Kahit Center, Gcash, Maya, kailangan lang nila mag-provide ng PRN, payment reference number yun. So online siya na Ayun ba, ipag-check na lang kung ano siya, kung tama yung password niya, panggawa, 1, 2, 3, o ayan na, sign in, sign in, sa ano siya, contribution, you have the option to share the information for maximum of, ano po ma? for 2 years po, ano siya, ano lang, uh, from September to December, sa two, year, two years, under years lang po. mo lang. Uh, ah, maybe next time lang yan, survey lang kasi siya. mas so, next escape time. Escape na natin. Kasi ah, so nakiklip po siya kahit yung... Mm -hmm. So, kahit Maybe ah, next time ito. lang. Na next Close. Tapos pag sinabi ni member, kukuha siyang PRN, dito lang yon Tapat nyo lang dyan, payment reference number. Dalawa siya. Isa sa contribution, Is isa, sa, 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 loan. So yung sa inyo po, contribution, contribution. tapat mo oh, yeah. lang siya, then generate PRN. Mm -hmm. Yeah. Yeah. Pang anong buwan? September. natin pang buwan. September to December. Bali, four months. Ang nakalagay kasi, minsan kasi dito, uh, nagja-generate na automatic sa system. I-double check nyo na lang kung tama yung sinabi niya. Pero kagaya kasi na ito, September to November lang. Pero babayaan niya, September to December generate na lang kayo ng bago. Generate. So, generate. Yes, po. Tapos, voluntary. Tanong niyo kung anong period. September to December. So, select nyo lang dyan. September. September to December. December. Tapos, uh, membership. Okay. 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 Sige lang. <laughs> Tapos, select kayo ng ito skip nyo na yan sa ano kasi to. Tapos, pag tinan tanong nyo kung magkano yung monthly niya, dito kayo mamimili. At dyan yung bracket. Magkano 700 yung monthly. Hmm. So, ano sa so, so, so dito sir? 700 yung monthly? Ito lang po. So, ito yung total niya. 4 months siya. Oh, so, yeah. Okay na, submit mo lang siya. Double so, um, check nyo lang kung tama Tapos papicturean nyo lang or pasulat nyo kay member And picturean mo lang uh, Kasi okay. sila na lang magbibigay sa Kung saan sila magbabalik